Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung gagawa ng trabaho ay maingat at may plano na gagawin. Bago mag-uumpisa, kung kikita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan, hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong makakausap, at sa tahanan ay maingat sa pagsasalita. Para hindi mapasok ng suliranin ng maging mas maayos ang buhay pamilya, maingat sa pagsasalita, nang walang makaaway na tao, at kung may nasabi sa pamilya ay gagawin ang lahat para maibigay ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 15, number 36 at number 4. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ngayong araw ay may katapangan ang ugali, madisiplina. Sa dapat na gagawin, mas gusto ang matahimik na araw. Nang walang magiging abala, ayaw ng usapang mahaba at hanggat kaya magpasensya ay gagawin, para hindi mailabas ang ugaling may katapangan, ayaw ng mga suhulan ng pera, may striktong ugali kung nasa trabaho, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 17, number 19 at number 33. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa trabaho at hindi basta kayang magawan ng kalokohan, matalino ang isipan, at hindi gagawa ng pagpapataan sa mga dapat na matapos, maging sa trabaho. At sa tahanan, matapat sa trabaho, laging susunod sa patakaran sa napasukang hanap buhay para may matagal na pagkakakitaan, at kung pera ang usapan ay maingat ayaw ng utangan ng pera, kung may nasabi ay gagawin ng walang alinlangan, basta nasa tama ang gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran maglabas ng pera, pahinga ng isip at katawan ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 24, number 10 at number 5. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maingat na ugali at may kaisipang matalino na gagamitin sa maayos na pamamaraan, kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan, at masipag sa dapat sa mga gagawin sa trabaho, may katapangan pa rin ang ugali.
Na kayang ilabas kung kailangan, maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan at gusto ay laging mabigyan ng maayos na pagkain ang pamilya, mapagpasensya kung nasa trabaho para makaiwas sa makakaaway na tao, sa pera ay mahigpit hindi basta magpapautang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 21, number 16, at number 10.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali na may mahabang pasensya. Dahil matahimik na araw ang gusto sa trabaho laging maayos ang dapat na gagawin, sa kanyang isipan ayaw ng mga kwentuhan pag nasa oras ng paggawa, at hindi naman makukuha sa pakiusapan, sa pera ay hindi basta magpapautang ng pera, maingat ng makaiwas din sa makakaaway na tao. Maaruga sa pagkain ng buhay ng pamilya para maalagaan ang bawat kalusugan, hindi basta nagsasalita ng hindi pinag-iisipan, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number 21, number 32 at number 12.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at masipag sa oras ng trabaho, maingat sa mga sinasabi at ikikilos sa pamamahay at ganoon din sa trabaho, ayaw ng mga usapang kay abangan at chismis. Dahil nakakaabala sa mga dapat na magawa sa trabaho. Sa mga gagawin sa tahanan ay masasayang pag-uusap ang laging gusto, para nakakaipon ng good vibes ng maayos na swerte, masinop at matyaga sa trabaho sa mga ginagawa para sa magawa na makapagponlad ng buhay pamilya, ang nasa isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 7, number 24 at number 31. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at ayaw ng mga usapang chismisan kung gumagawa na ng trabaho, kung sa pera naman ay ayaw ng mga suhulan at mga usapang pag-utang ng pera, mas gusto ang mag tiyaga para kumita ng naaayon na perang maiipon, at ang naiipong pera ay para sa pamilya hindi sa pagpapautang, masipag at masinop na nagbibigay sa isipan ng good energy ng para makagawa ng maayos na trabaho, at kung may nasabi ay pilit na gagawin para hindi mapahiya sa mga nakakausap, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 16, number 42 at number 18. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matalinong isipan at mahihirapan maisahan, maingat pa sa mga dapat na gagawin, at ganoon din sa pagsasalita. Para makaiwas na may makaaway na tao, at may wise naisipan at ang mga mata mapanuri na maingat sa mga ginagawa, at may katapangan ang ugali na mahaba ang pasensya, na ilalabas ang katapangan kung kailangan na matapat sa ginagawa sa trabaho para magkaroon ng mahabang hanap buhay, at hindi nagbibigay ng pagtitiwala. Kagad, ayaw ng mga usapang kay abangan at hindi makukuha sa kinang ng pera, maaruga sa pagkain ng pamilya para sa laging maayos na kalusugan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan, at isipan ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 9, number 34 at number 21. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling pag may nasabi ay gagawin. Kung sa trabaho naman ay laging madisiplina para makagawa ng maayos na gawain, at may paninindigan sa mga sinasabi at gagawin, kung gagawa ng trabaho na maingat para walang makuhang problema, at hindi magpapautang kagad.
Kung sa pera maingat sa pagpapautang para walang makaaway na tao, masipag dahil gusto ay laging may pinagkakakitaan na pera para makaipon sa masayang ikakabuhay, at laging matalino na may wise na kaisipan sa mga dapat na gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink, color gold, number 21, number 36 at number 19.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa at matahimik na araw naman. Ang gusto, mas gusto magtrabaho ng mag-isa at ayaw ng mga usapang kay abangan, at ang mga mata ay laging
Nanunuri para makaiwas sa pagkakamali, at may malakas na pakiramdam, kung gagawa ng trabaho ay maingat, at laging uunahin ang pamilya na mabigyan ng kasiyahan, sa mga ginagawa para mabigyan ng maayos na pamumuhay. Sa pera naman ay hindi kagad nagpapautang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 17, number 24 at number 8.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa tahanan ay mas gusto ang matahimik na masayang mga pag-uusapan, at ayaw ng makakadinig ng pagmumura, at sa trabaho ay matyaga at madisiplina. At ayaw ng mga usapan walang kaugnayan sa trabaho.
Dahil ayaw nang nagkakaroon ng abala sa mga gustong matapos na gagawin, sa gawain ay maingat ng tuloy-tuloy na may pagkakakitaan, at kung may nasabi sa pamilya ay gagawin hanggat nasa tama, at may ugali pa na may katapangan kaya ayaw ng mga usapang mahaba. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 26, number 8 at number 17.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at matyaga sa trabaho at may masungit na ugali. Dahil focus sa mga dapat na magawa, ayaw ng abala. At chismis na pag-uusap, dahil ibang tao lang ang pag-uusapan, at may katapangan din ang ugali, at may kadalian magalit kaya iiwasan ang mga usapang mahaba. Sa pamilya ay may maunawaing ugali ng laging may good energy sa tahanan, wala sa isipan ang magselos kagad, may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 14 at number 36 at number 20.